Lah, dala-dalawa bay ah. Tingnan mo mga idol oh.
Dalawa pa. Oh.
Dala-dalawa yung huli mga idol oh. <laughs> Dalawa mga idol oh.
Ay, isa.
<laughs> Walang huli, walang kain. Ayan mga idol. Subok tayo ulit mga idol. Medyo paikot yung area natin mga idol, tapos sisisiri natin sa ilalim. Bubugawin natin yung mga isda. Yan, sumisisid na si Kuya Jigo mga idol. Si Bay Benji, sisisid na rin. Membro to ng Muroami eh. Ayan. Yun mga idol, malaki rin. Yun, dami. Dami mga idol. Allah. Pumuputi yung lambat oh. Ayun pa mga idol. Yun, dami. Uh, tsamba. Oh, ayan ako, lumutang na ang laki oh. Ay, nakawala oh. Oh, swerte. Thank you Lord sa huli. Oh, di ba? Naubos na yung yelo natin eh. Sa dami kasi ng huli natin, kinapos yung yelo natin. Grabe ba yo? Baka may ginto yan dyan bay, no? Ah, magandang umaga sa atin lahat mga idol. Nandito tayo ngayon sa
Patungan.
Patungan, Ternate, Cavite. Ah, subukan naman nating mamingwit sa araw na to. Linggo kasi ngayon mga idol, kaya ah, magre-relax muna tayo paminsan-minsan. Ayun yung mga kasama ko, yung tirador ng Jan Japan, no? Ayan yung mga pintor natin doon na malulupit. Ayun yung paligid mga idol, yung view niya, napakaganda talaga dito mga idol. Parang ano, para siyang paraiso. Yan, subukan nating mamingwit ngayon mga idol dun sa dulo, dun sa kabilang isla. Ah, titingnan natin mamaya kung may mahuli tayo. Time check pala natin mga idol ay ah, ten thirty ng umaga. Ayan, nakagayak na kami. Bali, hinihintay na lang namin yung kasama namin at uh, bumili pa ng diesel. Bukas naman mga idol, babalik na naman tayo dun sa trabaho. Kaya uh, sulitin na natin ngayon yung araw na to. Mamimingwit tayo doon sa dulo. Titingnan natin mamaya kung may mahuli tayong pating.
Doon sa isla na yon.
So mga idol, ah, nandito na pala tayo ngayon sa gitna. Habang naghihintay kami ng kasama namin mga idol ay uh, nagcha-charge muna kami ng battery sa ngayon, ng cellphone. Saka kasalukuyan na rin namimingwit para hindi maiinip. Saka hindi sa kanila. Ah, bali dalawang bangka pala itong dadalhin natin mamaya mga idol papunta sa isla, sa ah, Crocodile Island. Dalawang bangka yung dadalhin natin. May huli na ba? May huli na? Eh mga idol, may huli na daw sila mga idol. Titingnan natin yung huli nila mga idol kung ano yung mga nahuli nilang isda. Nasaan?
Ayun! Ayun, dami na nga mga idol oh.
Ha?
Ayun oh. Tingnan ako eh. Klaseng isda yan, mga lapu-lapu mga idol oh. Ayan. Yan yung huli nila mga idol. So mamimingwit na rin tayo mga idol. Sayang yung panahon. Ayan oh, ang lalaki ng ano, pwede na yan.
Inis na yun.
Good size na yung mga lapu-lapu na yan. Mamaya idol, sasabawan natin yan.
Pang pa.
Palulutangin natin sa ano yan.
Yeah, kal- kaya pala maalat-alat yung tubig.
Palulutangin natin sa sabaw. Ito palang bangka na to idol ay ginagawa nilang ano, ah, pampusit. Pampusit pala yung ano ng bangka na to mga idol. Marami sila minsang huling pusit nito. So mamayang gabi mga idol ay sasama rin tayo mamaya sa pampusit. Ah, titingnan natin kung paano nila huliin yung mga pusit na araw-araw nating kinakain. Yung mga mamahaling pusit. Ayan mga idol yung bundok oh. Ang ganda oh. Ang ganda ng tanawin mga idol oh. Ayan. Ayan. Patungan pala to mga idol, Ternate Cavite. Doon naman sa dulo mga idol, doon sa likod na yan, yung papunta doon ay Nasugbu, Batangas na yan mga idol. Ayan, marami rin mga beach dyan, oh. Marami mga tourist na pumupunta dyan. Kanina, ang dami nila. Ayan. So mamimingwit muna tayo mga idol. Lah, dala-dalawa bay ah. Tingnan mo mga idol oh.
Dalawa ba? Oh.
Dala-dalawa yung huli mga idol oh. Gandang kulay ng isa no. Pa-aquarium.
Okay na? Oh.
Ayan oh. Grabe mga idol, swerte mga idol. Eh, babawi tayo mga idol. Baka makahuli rin tayo. Wala pa eh. Mga idol, nakahuli tayo mga idol. Ayan mga idol. <laughs> Dalawa mga idol oh.
Ayos ah.
<laughs> Nakakabawi rin tayo mga idol no.
Dalawa.
<laughs> Kala mo ikaw lang marunong ha. <laughs> Laki mga idol oh. Mm. Laki oh.
Idol, yung isa dyan.
Di, di pa nakahuli yung isang unggoy dito. Bawi tayo mga idol. So ayan na yung hinihintay nating mga kasama mga idol. Dumating rin sa wakas. Dadalhin din natin yan doon mamaya sa isla. Woohoo. Saan si Dana nong? Wala pa si Dana?
Hoy, be! Sumama ka pala, be?
Opo. Ang ganda kasi sa mag-smile dito.
<laughs>
Picture, picture.
Picture, picture, no?
Dito ako sa baba.
Tara, idol, lilipat tayo dun sa kabila.
Sa
Lalambat mga idol, oh. Doon, gilid na yan. Maraming mga isda dyan. Doon tayo maglalambat mamaya. Doon na yung mga kasama natin, oh. Nauna na, oh. Doon na sila. Ayun yung kasama natin, oh. Nauna na sila, oh. Ayan. Yung mga kasama natin yan. Andito na tayo mga idol.
Sige. Pundo.
Parang kristal yung tubig, idol.
Yung ib din pala yun, oh.
Yung media.
Yung ib, oh.
Pinasok yan kahapon.
Ayan, oh.
O yung ano? Doon. Yung inatid namin dito.
Grabe, yung ib pala yun, oh.
Nanghuli pa ng paniki doon sa kabila.
Tay.
<laughs>
Ah, dami ng paniki.
Grabe, ang ganda ng tubig dito mga idol. Ang linaw, oh. Napakalinaw ng tubig.
Daw yan eh, pero malalim yan. Na.
Napakalinaw ng tubig rito.
Pwede adjust adjust
Kahit ganyan.
Chinelas ko nga.
Woo! Sarap maligo mga idol.
Tara mga idol.
Ito na mga idol, oh.
Ako rin.
<laughs> Loko.
Ako rin.
<laughs> Eh, mga idol, galing lumangoy niya, no?
Ligo muna tayo, malinaw ito.
Yan, oh.
Maputa.
Ito yung mga li- maliliit pa, ang lulupit na lumangoy, oh. Grabe itong mga bata na to, ah.
Panis ang unggoy. Wala kang binatbat.
Sarap maligo.
Shout out mga buddy.
<laughs> Ang gagaling niya lumangoy, ah.
Tatalon ako. Ligo. Ulit ako.
Tara, pupunta na tayo dun sa tabi.
Saan tayo magluto na?
Maglalamba tayo.
Tara.
Ha? Ah, dito na lang?
So ayun na mga idol, naglaladlad na tayo ng lambat.
Panis.
Ah, iaarya muna natin to, tapos iiwan.
Malupit.
Tapos bubugawin natin sa ilalim. Para yung isda tatakbo dun sa lambat. Ayan o.
May iwan muna sila doon ni Bay Benji.
Tapos mamaya, ang daming huli to.
Ayan yung driver natin, oh. Professional driver yan.
Yung nagladlad namin.
Driver dati ng E D S A yan. Ngayon, sa ano na nagda-drive, sa laot na. <laughs> Ang ganda ng view dito mga idol, oh. Ang ganda ng tanawin, oh.
Doon ako mag-picture-picture mamaya.
May mga, may mga ano pa, oh.
Pang-profile. Pang-profile sa TikTok.
Yungib, oh. May mga yungib pa, oh. Ang ganda talaga rito. Napakalinaw talaga ng tubig. Ayan, oh.
Malaki palang ilalim eh, no?
Grabe. Nakakaya namang magtapon ng basura dito pagka ganito kalinaw yung tubig. Iiwan lang natin tong lambat dito mga idol, tapos babalik tayo dun sa Pampang dahil uh, bibili tayo ng yelo. Naubos na yung yelo natin eh. Sa dami kasi ng huli natin, kinapos yung yelo natin.
Hmm, nasa YouTube na tayo yan ba?
<laughs> Kinapos yung yelo ah. So mga idol, nandito na tayo. Uh, bibili muna tayo ngayon dito ng yelo dahil napakainit dun sa laot. <laughs> Tsaka yung mga huli nating isda doon sa pamimingwit ay sayang din. Kailangan din nating malagyan ng yelo dahil uh, may mga huli na rin tayo doon pakunti-kunti. Sayang din yun.
Dito tayo sa white sand.
White sand.
White sand.
Ito yung ano ba, patungan?
Hindi, papaya.
Up. White sand, what, white sand papaya?
Papaya.
Ah, white soap papaya pala to. Ay, white sand pala, papaya. Ito mga idol, itong lugar na to.
Ganda bro, one sand nga.
White sand nga, no? White sand na kulay itim. Daming bangka mga idol, oh. Titingnan natin mga idol kung may huli tong niladlad nating lambat kanina. Ah, pinapandaw na ni Kuya Jigo eh. Tingnan natin kung may huli to.
Nakaikot yan pa?
Grabe, napakalinaw ng dagat, oh. Mga idol, oh. Napakalinaw talaga.
May huli kaya?
Panyak pala, panyak pala.
Dami palang tuyo mo.
Dami nga.
Pwede tayo magkilaw dyan.
Kuha tayo.
Tuyom. Oh.
Kuha tayo.
Oh. Suwake, walang suwake.
Di sana, kaganina pala.
May suwake doon?
Oo, sa iba.
Tapos pinuntahan natin?
Oo. Dami sa akin doon, yung ano doon, yung madamo doon.
Oo. Oh. Yun ang masarap doon. Ah, bali, iniikot pala ni Kuya Jigo yung lambat mga idol. Ah, kinukulong daw niya yung mga isda. Iwan ko lang kung may isda. Maya-maya, papandawin na natin to.
Ano ba? Pa!
Yan mga idol, sinisisid na nila. Ah, binubugaw na nila yung isda sa ilalim. So update ko na lang kayo mamaya mga idol kung may huli tayo. Ito mga idol oh. Palata.
Palata. Gawin. Stigan.
Yun mga idol, malaki rin. Yan ang labahita no.
Hmm.
Ayan oh, sarap ihawin yan mga idol.
Tama pa naman ito.
Makakaihaw talaga tayo nito mamaya mga idol. Ay yung unang huli nila mga idol nandun, inihaw na nila. Tsaka kinilaw na. Kinilaw na namin kanina. Tsaka ito, panibagong ano na naman to. Ayan mga idol.
So,
Palata.
so.
Ayan mga idol.
Sa'yo pa kita na
Huli rin mga idol. Ayan pa sa ilalim mga idol oh.
Ha?
Labahita rin.
Wala to.
May isda rin pala talaga dito no. Kala mo lang wala no.
Ano ba? Kaya na pa rin ba? Ano sa
Yun mga idol oh.
Wala.
Medyo marami-rami na yung huli natin mga idol. Solve na pangihaw. Yan mga idol, nakagayak na rin yung ibang mangingisda at lalaot na rin sila. Ah, medyo hapon na kasi mga idol kaya nakagayak na sila. Tayo dito lang tayo sa tabi. Yun, dami. Dami mga idol. Allah. Muputi yung lambat oh. Allah. Sarap sa bawan to mga idol, tsaka pangihaw.
Tabak na.
Ayun pa mga idol. Allah.
Ayun mga idol, palata mga idol. Ang lapad. Sarap sabawan din yan ba, di ba?
Oo.
Uy, uy. Uy, nakawala mga idol.
Ayaw, ayaw.
Ayaw talaga pahuli mga idol. Sige lang. Pinapahintulutan pang magparami. Hilain natin. Yun, medyo malaki yun ah. Ano, isda ba yun? Oo nga, isda nga. Isda nga mga idol. Ayun mga idol oh. Medyo malapad. Yun. Sus, sarap ang ihaw nito mga idol. Uy! Ang sarap ang ihaw nito. Tsaka paksiw. Sabaw. Kawawa na naman ang sabaw nito. Kawawa na naman ang sabaw mga idol. Sabawan natin ng ano, isang balding sabaw, ay solve. Isang linggo ng ulam mga idol. Initin na lang natin yung sabaw. Di na natin mauubos yun. Sabawan natin ng isang balde to. Ayun. Huli. Tamang-tama pang paksiw. Pang ihaw. Shit yung, yung mata nito, no?
Sais.
Asa is? Ah.
Siyete ito, marami sa.
Size pala yung ano nito mga idol. Oh, parang may malaki ah. Ginagalaw. Size pala yung mata ng lambat nito mga idol, oh. Ayan, oh. Malalaki yung butas. Kaya yung ibang maliliit mga idol ay ah, hindi na mahuhuli. Yun, dami. Uh, tsamba. Tsamba tayo ngayon mga idol. Sarap ihawin to mga idol. Tatlong piraso. Ang taba oh. Ah, hila-hila tayo mga idol.
Pag wala kayong pang-ulam sa bahay nyo mga idol, tapos malapit kayo sa dagat, ay magkukunwari lang kayong tutulong-tulong. Hila-hila lang. I, mamaya-maya eh, bibigyan rin naman kayo ng parte niyan. At tulad dito mga idol, ah, wala tayong ulam sa bahay. Yan mo. Nagkukunwari lang tayo nitong pahila-hila eh. Dahil yung habol natin ito mga idol ay sabaw. Yan. Makakasabaw tayo nito mamaya mga idol, tsaka ihaw. Ganun lang teknik mga idol. You know. So wala na mga idol. Patapos na yung lambat natin mga idol. Ayan. Tapos pagsisipagin pa kami mamaya mga idol ay uulitan pa namin to. Doon siguro sa unahan. Mag-aarya pa kami ulit. Pero pag pagod na, eh tama na to. Oh, ayan na nga, lumutang na nga, ang laki oh. Ay nakawala oh. Ayan mga idol, may nakawala. Yun, sayang din yun. Yun. Madali. Isang pinggan din na ano yun mga idol. Ilang subo rin na kanin yun. Sayang. Yun. Yun. Ah, grabe. Dami nating huli ah. <laughs> Tingnan natin mga idol yung nahuli natin.
Pare, pare pa isa pa, katuhan natin sila kay mabagal na takbo.
Ah, ito mga idol oh. Ang dami mga idol. Uh, isang area lang to mga idol. So ayan lahat ng huli natin mga idol oh. Isang area mga idol oh. Ayan. Oh. Di ba? Isang paldo lang yung lambat natin mga idol. Tapos ito yung huli niya. Saglit lang natin iniwan yung lambat mga idol. Tapos ito na yung huli niya. Ayan oh. Sarap ang ihaw to mga idol. Tsaka paksiw. Naku. Kasarap. Mamaya-maya mga idol ay uh, luluto, lulutuin na natin to. Doon sa taas. Andun na yung mga kasama natin. Naghihintay na. Oh, swerte. Thank you Lord sa huli. So mga idol, lalao tayo ulit. Area ulit tayo. Ah, tapos na tayong kumain. Hindi na natin ipakita mga idol yung pagkain natin kanina dahil naghahabol tayo ng oras eh. Magdidilim na kasi. Ah, mag-area muna tayo ng mga tatlong area siguro. So mga idol, dito tayo mag-area ulit. Ayan oh, kalalaki ng mga bato.
Kami.
Yan. Sigurado mga idol, may mga isda to dito sa ilalim. Ano. Dito tayo mag-area. Walang huli, walang kain. Area! Ganda talaga dito ng tanawin mga idol, oh. Grabe ang bundok, oh. Bukid, oh. Linaw ng tubig. Yan mga idol. Subok tayo ulit mga idol.
Ang dami talaga ng isda.
Para pag uwi natin doon ng Jan Japan, ah, may maulam tayo doon ng isang linggo.
Anong tangkad ng
Kaya magsikap tayo. Makahuli ng pangulam.
Ang baba ng pala.
Medyo paikot yung area natin mga idol, tapos sisisiri natin sa ilalim. Bubugawin natin yung mga isda.
Yung anak, yan yung panyapak nila. Ano yung
Yan mga idol. Bubulabugin na namin yung
Pag-aaral, oh.
ilalim. Grabe ba yun? Baka may ginto yan dyan bay, no?
Mayroon talaga. Yan pa lang yung mga bato na yan, ginto na yan eh.
Grabe oh.
Yung corals, ano niya eh, yung
Yun oh, nakikita ko lang, nakikita ko lang to dati sa mga video okay, yung mga view ng video, video okay, no?
oh, yung mga ganito.
Mga ganyan ng mga bato, oh. Mga bundok. Yan, sumisisid na si Kuya Jigo mga idol. Yan, bubugawin lang natin yung mga isda papunta dun sa lambat natin.
Sisin na rin.